So, ayan guys. Nag-order ako ng guitar. Pero hindi muna ako bumili ng mahal. Kasi hindi ko alam. Kasi titingnan ko pa kung kailangan nga naman bumili ng mahal. Pero since hindi naman talaga ako professional sa pagtugtog. Okay? So, subukan muna natin tong simple lang muna. Kasi mamaya, parang matulad lang to dun sa bahay na hindi ko naman masyadong nagagamit. Pero, in God's grace, nawa ay magamit natin siya. So, ayan na. So, maliit lang siya. Ayan. Okay. Ah! Yan. So, ganyan lang siya kaliit. Yan. So, since maliliit lang naman yung mga kamay ko. Yan. So, ito in-order ko sa Amazon's. Ayan. So, it's a pink guitar. Tadam! Tapos may kasama na siyang, oh, ang cute! May bag na siya. <laughs> Ang saya-saya. Ang cute ng lagayan niya kasi para siyang backpack. So, I like it. And meron din siyang ayan, straps. So, syempre hindi naman natin alam kung, ay syempre, inaano pa rin natin sa budget, di ba? So, tingnan natin. Ayan. So, isa itong nylon. And, yan. Nakabalot. Ayan. So, maganda yung pagkakapackage. Talagang safe. At mayaman siya sa ano. Mayaman siya sa box. Ayan. So, tanggalin natin. Tadam! Oh my gosh, this is so good. Sobrang magaan lang siya. Tapos yung daliri ko, ayan. Yung daliri ko, naaabot niya yung mga, ano. Tapos bumili din ako ng pick. Ayan.
So, itotono ko lang muna tong guitar. Ayan, ipaparinig ko sa inyo yung tunog. Okay. So, pwede kang magkaroon ng magandang gitara. Kahit hindi ka naman gagastos ng mahal. Diba? Siyempre titingnan natin yung budget, diba? So, okay naman siya. Para sa akin, okay siya. So pinky, so me. <laughs> I'm so happy and so excited. And tingnan natin, totono natin.